Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is November 4, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo ngayon sa ating video. Tandaan nyo po ha, asking lang ang ating itatanong, hindi pa po yan ang ating final prices dahil nagbabago yan pag namili na yung mga ngalakal. Maaring pumirmis, maaring bumaba, maaring ding tumaas kung kulang ang supply ng gulay. Dito lang po yan sa pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po akong alamin yung mga asking price ngayon sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, para naka-update po tayo. Habang nanonood po tayo, pindutin po natin yung subscribe button kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. At pwede rin po natin pindutin ang like button o share para naman po sa suporta sa ating video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara let's, mag-update na po tayo. Unahin na po natin yung kaibigan ko si Madam Rosa. Alamin po natin yung presyo ng kanyang talong, sigarilyas, at okra. Yan, si Madam Rosa. Good morning, Madam Rosa. Madam Rosa, anong variety ng talong nito?
Propelica.
Yan, Propelica. Ang dami, oh. Saan galing Propelica natin?
Pantabang yan.
Oh, sa Pantabangan. Ito yung maganda niyong Propelica na kay Madam Rosa. Magkano ngayon asking niyan?
60 asking.
Oh, Ang asking po o yung turing 60 pesos per kilo, 600 per bundle. Sigarilyas mo marami, tumaas na ba yung ano, sigarilyas? Magkano na ngayon?
Asking din po, 80. Asking.
Ayan, oh, medyo tumaas na po yung ano, yung asking price. Tandaan niyo, lahat ng tinatanong natin, hindi pa final price, asking lang. 80 per kilo, 800 per bundle. Saan galing yan?
Palayan.
Palayan City. Kaganda rin ng okra na ang ano, ng sigarilyas. Eh, yung okra natin.
75 na po.
Yan, 75 ang asking price. 75 per kilo, 750 per bundle. Salamat, Madam Rosa. Isunod po natin yung ate baby ko. Yan. Tanong natin yung kanyang mga sitaw, anong variety, papaya, pati sili, panigang. Good morning, ate baby. Ate baby, napakadami mong sitaw yata uli ngayon, ano?
Oo, dumami na naman.
Sa Bulacan White muna tayo. Bulacan White ba yan? Magkano yung asking? Yung asking lang, ha?
180 asking.
180. Eh, yung mariposa.
Wala akong mariposa kahapon, 150 ako nag-ask.
Wala mariposa. Oh, meron siya mariposa. Eh, yung berde natin, ang berde yan.
Eh, ang asking ko eh, 160.
Oh, mas mahal talaga yung ano, yung Bulacan White. No? Saan ba galing yung sitaw mo? Mga ng probinsya?
Mga iyan, ano, sa karamihan eh, sa kwan ngayon yung dating ko, sa Natividad.
Natividad, yan. Sa mga taga General Natividad. Ito yung magaganda yung sitaw.
Yung magaganda, doon galing.
Oh. Eh, yung ating talong, anong variety yan?
Mucho, Natividad din yan.
Ayan, Natividad din. Kanina, Propelica. Ngayon, magkano yung mucho?
Eh, ang asking ko yung 900 eh.
Oh, 900.
Pero tinatawaran ng 80.
Medyo. Yan na, 90 per kilo, tapos 900 per bundle. Tinatawaran daw siya ng 80. Kanina yung na-update natin, Propelica. Mas mahal yung mucho. Eh, yung ating ano, yung siling panigang.
Sigang, 80.
80, medyo ganun pa rin ang presyo niyan. Eh, yung papaya, yun ang dito umangat eh.
10, nakuha na, 10.
Ayan, 10. Ayaw umangat ng papaya. Yung upo mo, may upo ka. Ano ba yung balag?
Balag yun.
Magkano, yun oh.
Asan ba? Ay, nakuha na?
Ayun. Ayun, nandun pa. Magkano? Ah, segunda, magkano yung asking price?
Segunda lang yun. Eh, 10 ang isang piraso ka.
10. O, bali, ano.
Yung good niyan, 20 na.
O, yung good na good, 200 isang bundle, no?
Hindi, may edad na rin.
Pero yan, 100 lang isang bundle. Kumain ka na ba? Nag-almusal ka na ba?
Hindi pa.
Yun. Ngayon lang kita hindi nadat na <laughs> nag-almusal. Okay, salamat ate baby ko. Dito kay Ate Sally ko. Si Ate Sally mahilig sa sigarilyas. Hindi nawawalan si Ate Sally ng sigarilyas. Eh. Ate Sally, na-update ko na eh. Magkano yung sigarilyas natin asking price niyan?
Eh, 90 po, 80.
90, 80. Medyo umangat naman na siya. Saan galing yan? Bayan?
Ah, Marcos.
Ah, ito sa Marcos. Ano yan? Palayan ba yun?
Palayan.
Oh, ito naman galing Marcos pala. Maganda at magaganda yata yung taga, ano ah. Yung sigarilyas ng Marcos. Ah, yan oh.
Ay,
Eh, yung pipino nating bakla. Ha? Saan galing yan?
Marcos. Ay, siya ba nagdala ng ano natin? Ayan. Ay, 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 ay. Bahala ko babaksak. Ma'am, kayo ba may-ari ng pipino? Anong pangalan niyo po?
Isa po.
Lita.
Isa.
Ah, Isa. Si Madam Isa may dala ng pipino. Bukod sa pipino po, ano po ba yung tanim yung gulay? Sigarilyas, yan.
Ito pa po ang sigarilyas.
Ay, madam, may sigarilyas kayo. Anong pangalan niyo po, madam?
Rudis po.
Pa?
Rudis.
Trudis, taga saan po kayo?
Marcos po.
Yeah, Marcos, taga Palayan. Ayan yung mga kagulay ni Ate Sally kung mga talagang tapat sa kanya. Yan. Salamat po sa pagdadala ng mga gulay. Yayaman po tayo. Salamat, Ate Sally. Ayan, ayan. Baka may isa shoutout kayo. Shoutout nyo na. <laughs> Ayan. Okay, yan. Ganyan sana yung mga kagulay natin. Sana nakakausap natin sa mga sakadora nila. Salamat, Ate Sally. Ah, oo nga, eh. Ayaw tanggalin salamin eh. Namimiss mo ba yung dalawa? Ay, hindi. Ala ko namimiss mo eh. Pare Alan, meron kang ano, ito, bonito, magkano yung asking niya? Asking lang ha. 50 sa ating Sophia.
Pia 20.
20, yan, medyo mga tapo yung Sophia. Salamat, ang aking paring Alan na poging-pogi. Idol ko to eh. Ako, busy-busy sa katetext, ano? Sino ba yung tinetext?
Babasa ko ng pagdating.
Ayun, kala ko meron tinetext.
Bawal yun.
Susumbong ko, bawal yun. Susumbong ko kay siya kay Kumare.
<laughs> Bawal talaga pag susumbong.
Dito kay Ate Aya, yan ha. May mais tayo. Magaganda yung mais ni Ate Aya. Ewan ko lang kung dilaw lang ulit to. Ate Aya dito, dilaw. Wala ulit tayong puti. Oh, baka bukas pa rin puti. Magkano yung asking price natin? Oh. Oh, 45 po per kilo, 450. Asking lang po yung turing nga, hindi pa po yun ang final prices. Nasaan galing na yung ano natin, mais?
Ah, dito lang yan.
Dito lang sa, yan, dito lang sa Cabanatuan daw, yan. Ito, ay, kumakain sila. Sarap ng kainan. Sarap na. Ay, magkano na po yung ano natin, yung domino natin ngayon, asking? 120, pero kagaganda. Talaga ito, dito ka makakita ng magagandang domino. Pang mall. Yan, kaganda. Eh, yung patola natin palikpik.
Ang po ni Jan.
60, yan. Salamat na lang. Hindi ko na sila kinukunan, kumakain eh. Yan, okay. Salamat. Ito kay Ate Ini ko, meron siyang ano, meron siyang kamatis. Tanong natin kung patag to. Ano?
Ayun, may pecha yun.
Ay, pa, 19, balik.
Ate Ines, ang galing ng kamatis natin.
Ay, sa ano po yan? Sa, yan po, sa Talavera.
Ito, Talavera.
Iri, sa Rizal.
Ito sa Rizal. Magkano, ano ito, magkano asking price?
Ito lang yung ano po, nabili na po ng 65.
Ayan, lumabas na po ng 65, 650.
Maganda po yung kamatis.
Oh, ito yung tingnan nyo, yung kamatis ng Talavera. Ayan, Rizal, ayan, ako. Ayan, nabili na, inaangkat na. Dito kay Boss Ed, meron tayong ano, mani. Boss Ed, pangit mani.
Eh, babalik daw, sabi
Saan galing to?
Yan, galing na, ano yan?
niya.
Bukid, Pangasinan.
Okay naman, ha. Okay na. Oh, Pangasinan. Magaganda, ayan, oh.
Maganda, mabuti, oh.
Oh, yan, maputi. Ah, magkano ngayon yung isang sako natin ganito?
Isang sako, 2, 4.
2.4, ilang kilo yun?
29.
29 kilo, 2,004. Pag inano natin, ay oo nga, sa per kilo magkano?
Ah, kaganda naman eh, oh. Mapula, mapula. Per kilo, 90.
90, kaganda nga, ayan, oh. Mataba siya, ino, mapintog.
Ah, malintog.
Itong ano natin, ano bang manggang hinog to?
Davao.
Davao, magkano yung Davao per kilo?
2, 3.
Ha?
2, 3, tambak.
Bali, ilang kilo yun?
Sabi niya, pagka bumalik.
18.
18 pag per kilo yan, pumapatak ng ilan?
Per kilo, ano yan? Pagka 150 retail, iba 180, 150 benta ng retail.
Oh, yung retail. Oh, okay. Salamat.
Pero pagka ano lang yan, mapatak lang yan ng 130.
130. Oh. Tiyak, matamis yan, oh.
Ah, wala pa, 120 ano na, 125 lang.
Matamis, ano?
Matamis.
Oh, 125.
Subok na yan, subok na matamis.
Subok eh, Davao kasi. Dito merong ano. Salamat, Boss Ed.
350 tawad yan eh.
Dito meron tayong labong, pati upo.
Kunin mo 350, bibigay ko.
Kaya ano yan, magkano na yung labong natin ngayon? Asking lang.
250.
250, yan. Tumaas na ang konti nga, oh. Eh, yung ating ano, yung asking price ng upo. Ito, balag to. Mukhang merong kateksi, ano, hindi ko natitignan, baka may madiscover ako eh. Wala pa si Ate Mirna eh, no? Okay, salamat. Eh, ito yak, bayabas to. Ayan, oh. Bayabas nga. Alamin natin presyo ng bayabas. Nagtatawaran sila, bayabas daw 70. 70 per kilo ang bayabas. Tinawaran siya.
Tignan mo talaga si Daddy Paul. Paam, Jarek!
Dito, Peche, meron tayong peche. Alam ko, mahal na yung peche. Ma'am Che, magkano yung peche natin? Asking lang, isang bundle. Ang ganda. 60, yan. Mga sa nagtatanong ng, ano, ng peche, no, 60. Asking price lang yun, ha.
Yung mustasa natin, mas mahal ba?
Ganun din po.
Oh, pareho siya ng ano, mustasa. Mustasa, pechay, 60. Ere. Mapalad tayo ngayong araw na ito dahil nakita ko na naman yung idol ko, yung maaari nating pag-update na ng mga gulay bagyo. Ito, kagaganda kasi ng gulay bagyo niya. Eh. Walang iba kundi si Madam Mayan. Ayan. Good morning, Madam Mayan. Madam Mayan, kamusta yung bakasyon sa Australia? Naka isang linggo din siya. Wala bang pasalubong? Dalawa-dalawa kayo napunta doon, wala man lang kayo pasalubong. Kahit na sana isang chocolate lang. Madam Mayan, tanong ko lang ha, magkano yung asking price? Tandaan niya, asking price lang po yung tinatanong natin. Magkano yung asking price ng repolyo?
680 po.
680. Yan. Sa sayote po natin.
40 po kilo.
40. Sa beans po.
100 po.
100. Bali, isang kilo yun ha.
Opo.
Oh. Ito itong ano, pipinong tunay na berde.
80 po.
80, isang kilo. Yan. Sa patatas po natin.
600 po.
600. Ayun na yung ating bell.
180 po.
180 yung bell. Kagaganda ng bell, oh. Tingnan nyo. Oh. Ito. Kagaganda, oh. Magkano na po yung ating ano, isang kilo ng broccoli? O yan, eh, si boss. Boss, 130. Eh, boss, yung cauliflower. Sa kanya ko natin dapat, ha?
160.
Ayun, ganun naman pala, eh, 160. Ayan, sa lemon, kagaganda. Magkano yung lemon?
120.
120 sa labanos. Sa sitsaro.
400.
Yan, salamat po, Madam Boss. Yan.
180.
Yan po, dito po ah. Ito po yung pwesto nila, Madam Mayan. Ito po yung exit, oh. Exit. Yan. 1, 2, 3, 4. Pang-apat na pwesto. Ayun na yung gulay bagyo. Salamat po. Dito sa kaibigan Tonton ko. Boss Tonton, magkano na yung magandang magandang luya mo? Magandang luya natin, magkano? 900. Ay, medyo bumaba siya, no? Eh, yung mura nating luya.
Ere po, kung ganyan kami size eh, 75.
Oh. Ito, hindi siya nauubusan ng luya dito. Ayan, oh, 75 po, kaganda, oh. Ayan. Ihingi ako ng isang piraso. Boss, pengi isang piraso, ha. Yan. Mahal, pero imingi ko lang. Ayan, oh. Magtatahong ako, eh. Yan. Thank you, Boston. Okay. Ang tanong natin yung Taiwan. Madam, magkano na yung Taiwan natin ngayon?
38.
Oh, medyo bumaba pa nga. Dati nasa 4 na yan eh. Ngayon, bumaba pa. 3.8 po, isang bundle, 380 per kilo. Pero magaganda po yung Taiwan nyo. Kalalaki. Quality quality. Salamat, madam. 3.8 po. Eh, sa kalamansi natin, good. 8. Yan, medyo umangat uli. 8 po yung good na good na kalamansi.
Yan, medyo yung kalamansi natin, umaangat na naman. 8 ang ating kalamansi. Pero yan, dahil pipinong puti, gaganda. Boss, magkano yung pipinong puti natin ngayon? Dami, ang ganda. Magkano ang asking price? Oh, 45. Kagaganda ng ano, ng pipinong puti. Ah.
Hindi na magkano yung okra.
Ito kay Ate Mila, meron siyang ano, sultan, no? Tanong natin.
90, 90, 20.
Hey sir, good morning. Ate Mila, magkano yung ano natin, sultan?
Ah, Sultan, 1.5 ang asking.
1.5. Mukhang naubos na yung gulay niyo, no?
Na sultan na naalis na yung malalaki.
Oo, nauna. Bali magkano yan? 130? Ah, 150, 130. Asking price lang po yung tinatanong natin yan.
Kulang?
Oh, salamat.
Ah, 95.
Ere, Lasuna. Madam, magkano yung Lasuna natin uli? Oh, 70. Siya lang po may Lasuna ngayon dito. Medyo, paano na eh, pasikat na. Pasikat na yung Lasuna. 70 po per kilo. Ito kay Madam Maymay. Madam Maymay, yung large natin, yung malaki natin kamote, yung ano, 40. Bumaba yung kamote natin. Yung sa medium, o 30 per kilo, 300 per bundle.
30 po.
Sa small, o 170, 17 per kilo, 170 per bundle. Wala kaya itong sampalok?
Wala po, naku.
Anak ko, ano, magkano sampalok? O, 20. Medyo ano naman, mga dati nag 1.5 na ano. Sampalok. Saan galing sampalok?
Pangkasi.
Pangasinan. Salamat, Madam Maymay. Naghahanap ako ng talbos ng dahon ng sili. Wala tayong makita. Kaya, tanong natin dito yung una, yung talbos naman ng ano, ng ang tawag dito? Saluyot. Saluyot, konse, ano,
Ano po ba, Kuya Dante? Good morning.
asking ng saluyot.
15.
15? O, yung kamote.
Kamote, 10.
10, yun. Kamote, 10, saluyot, 15. Yan. Wala talaga makita. Pati yung ano, ayun, talbos ng sili. Kaya lang, yung natin kay Ross, kung meron siya puti.
Ros, meron kang puti? Wala, walang puti. Puro dilaw lang, ano? Ay, Ate Glo, magkano yung ating puso? Ah? O, 20, 200 per bundle. Yung gabi natin galyang. 60 ang galyang. Yan. Yan si Ate Glo, si Rose. Salamat! Ito, tanong natin tong ampalaya ni Ate Baby kanina, wala kasi. O, tanong natin. O, 80 daw, ampalaya, 80.
Magkano ta? Palaya na ta?
Ayan, si Boss, oh. Tanungin natin kasi, unti-unti umaangat na yung kalabasa. Tingnan natin kung nagpapatuloy ang angat ng kalabasa. Good morning, sir.
Surprise naman po.
Tinatanong ko ngayon kung ano, kung medyo umaangat.
May angat na po.
Magkano na ngayon?
Ay medyo 17 na pong malalaki.
Ayan, medyo talagang, baka kasi bigla na naman bumaba, 14, 12, 13, baka pabalik, ano.
Ay baka hindi na wag lang po magsabay-sabay naman ng mga dating kaya wag lang po bumababa.
Sana hindi na bumaba, no? Oh, yan. Kaya para ano, kasi kawawa naman yung mga farmers natin eh.
Wala na po ganong maangat kasi gawa ng nabagyo.
Oh. Ayan, katulad niya na, 17, saan po galing?
Ay galing pa po ng bintana yan. Gagawin dating namin kahapon. May dating na po kami doon.
Ayan, tawid dagat pa man din to. Ayan, 17 na po ngayon, medyo may pag-angat naman tayo, no? Okay, salamat.
Kaya sana mabilis na po ngayon.
Salamat, Idol. Idol, shoutout ka muna. Shoutout mo yung ano mo, jowa mo.
Nakikinig naman mga Madam Bingbing dyan.
<laughs> Diyan ka lang.
Diyan kang isip lang dyan kabayan.
Stay put ka lang dyan, ano?
Magtinda ka lang.
<laughs> Ito yung ano, siling demonyo. Asa magkano siling demonyo?
280 na lang.
280. 280 isang kilo? Yun.
Demonyo.
Demonyo, siling demonyo. Gaganda ng model ng siling demonyo. Si Madam Rosa.
Sige, kunin ko na rin.
Pa itong mistisa, tanong natin kay ano, kay Lilibet. Madam Lilibet, magkano mistisa natin ang palaya ngayon?
Ay, sa ganyan po, 900 po yun.
Oo, 9 9. Ayun pa, sa likod niya. Oh, yun, sa likod niya. Kaganda ng kulay ng suot mo. Medyo masigla siya ngayon. Ewan ko bakit. Eh, ito naman, seryoso tong anak mo. Seryoso. Wala ba tayong McDo?
Ito, mansanas gusto mo?
Ay, ay, ay.
Gutom na, wala pang kain.
Ay, wag mo naman ginugutom tong bata. Ay, ginugutom mo naman, wag mo ginugutom. Wala lang si sir, ginutom mo na yung bata. Oh.
Bilan niyo na ako para may pambili ako.
Ayun, oh, yan. Tanong natin yung patolang palitpik. Magkano yung patolang palitpik? Patolang palitpik.
Oh, 50. May ata pa. 50 daw asking price. Sa bakla, 40.
40.
Anong talong niya, mucho? Magkano mucho?
70.
70. Sa upo natin.
55.
Ah? 35. Isang bundle yun, ah. Ayan po si Totoy Mola, ang ating paborito nga tao dito sa Baksakan. Yan po yung sinibuyas natin. Wala pagbabago sa sinibuyas. 110 pa rin. Kamusta na si Robert?
Andun, mahina na tatay.
Kaya, nakita ko nga yung video niya eh. Aka ano naman ah.
Birthday niya nakaraan.
O parang kailan lang eh.
Eh, kay
Kasama-kasama ko eh.
puro alak eh. Hanggang ngayon, puro alak pa rin.
Dapat wag na.
Yun ang ano niya.
Ay hindi, tigilan na.
Ayaw, mamamatay daw siya pag hindi na walang alak.
Oh. No. Lalo sa mga madali nun. Dito tayo sa Pogi oh. Wala si Madam ano eh. Ito, pwedeng modelo ng sibuyas eh. Bossy, magkano ganito natin sibuyas na kalalaki?
Dito, 480.
Ora, ayaw siyang tumaas ano?
Ayaw po.
Mababa lang talaga. Eh ganito sa bawang.
Sa bawang, ito mataas, 680.
Ilang kilo to?
Dito, 6.
680 ito.
660. Maliliit.
Ilang, anim din. Eh sa puti natin malaking sibuyas na puti.
6 na kilo din. Puting malaki, 420.
Ito, ano ba ito? Di uno?
Uno po.
Magkano yung uno?
Kapresyo lang po ng good, 480.
Oh, 480. Itong medium natin.
Dito, sa ganito, 480.
Munggo natin magkano?
Munggo, wala tayo ngayon, pero 17. 410.
1725 kilos yun. Okay, salamat. Nasaan si Madam Agnes? Ayun, okay.
Pagayak.
Salamat, salamat.
Shout out.
Yes. Oh,
Shout out sa mga sa asawa ko.
ayun. Ang pangalan ng asawa mo?
Jana.
Baka magkamali ka pa. Oh, yeah. Okay, thank you. Ito kay Ate Mirna yan, binababa pa yung isang trakto na ano, na ampalaya. Ayan po. Kasi nakita natin konti lang yung ampalaya ito. Si Ate Mirna, pinakamaraming supply na ampalaya na magaganda quality. Kay Ate Mirna, ayan, entrance.
Quality.
Magkano yung asking?
Eh, 90 po ang tawad.
Oh, 90 talaga. Tinatawaran siya ng 90. Pero quality quality po yung ganda. Saan galing ito, Ate Mirna?
Talavera lang.
Oh, mga taga Talavera dyan. Ito yung maganda yung ampalaya. Yan, ganda na ampalaya.
Noel, itsa mo nga na isang Hindi, libre tikim eh. Ay.
Libre tikim daw. Ano ba ang libre tikim doon? Yung mani o yung mangga? Mangga.
Eh, sino nagpahilot nila?
Ay, magkano yung ganito natin kamoting ube? 250, yan. Madam, wala tayong puti, ano?
Wala po.
Wala. Ba't kaya walang puti? Walang supply.
Eh, wala po ano, 450, 450.
450. Pero 450 siya.
450, 480 kung 4.
Ah, okay. Yung dilaw kasi, yun, 4-5.
Pa natin muli itong ano, Sophia. Kasi isang beses na natin. Magkano yung Sophia na? Ay, Miracle ba to?
Miracle po, tsaka ano,
Yung Miracle, magkano ngayon? Asking.
20 po
20. Oh. 180. Yung Sophia, 180 ano? Oh. Eh, yung Miracle?
Small, medium.
Oh, yun. Okay. One asking lang po, yung touring lang yun. Ayan. Ito, talbos ng, ano ito? Sili ba to? Ay, kala ko sili. Wala. Wala makita ang talbos ng ano, ng sili, oh. Magkano ba ang talbos ng sili?
Eh, nung po isang araw, benta ko, 80.
Ah, 80 yung talbos ng sili. Yun. Salamat, Ate Ini. Ito, paligpit. Ito kaya magkano yung paligpit mo?
Eh, tinutuloy yung kabukayo ng 60.
Ah, 60. Okay. Paligpit yun, ah. Okay, thank you.
Salamat po.
Ito, meron tayong... Ay, kaganda naman. Kaganda ng tawa yun. Magkano yung mustasa natin? Magandang tumawa.
Asking po, 35.
35, yan. Mustasa, 35. Ayan po mga kapalengke, sana wala akong nalimutan. Kung may nalimutan po ako, i-text nyo na lang po at kinabukasan po ating i-update. Eh, ito kaya ganitong beans, magkano?
Ay, mababa na po. 50 lang.
O, 50, 500 bali. Ah. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow for my next upload. Bye-bye. God bless us all po.